Yon mga boss. Nakapagyero na rin tayo. Tumigil na yung ulan. Mapakits, baka mamaya ma maliig ka dyan.
Hmm, wait eh.
Hindi, dyan mo na lang, dyan mo na lang. Tapos na yan, okay na. Okay na, okay na. Sa wakas.
Yo, baka na lang.
Salamat naman at tumigil. Wala nang makain ng mga mama. Pati ang mga pogi. Pumapayat na.
Pilit na.
Ano eh, ilang araw na. Sahod, isang linggo, kalahating araw. <laughs>
Siyempre. Papalayas ng asawa.
Ayun, dumating yung deliver. Buti nakapasok sila. Ayan, dumating yung in-order namin na hollow blocks.
Saka sabi na, para hindi mo na yung dahil.
Huwag ka na makialam dyan, Mar.
Doon ako sa dulo, kumuha akong karton.
Hayaan mo sa sila dyan. Kaya na nila yan. Oh, gagapang-gapang ka na naman dyan. <laughs>
Araw mo na.
Ako nga, hindi na ako nakialam eh.
Araw ko ya.
<laughs> fifty percent.
Suot ka ng ano, harness.
<laughs>
Aliig.
Mar, wala nang ano to. Wala nang ulan o init ito. <laughs> Hindi ka na makadaya.
Kaya Mar, tabi mo na, tabi.
Ay. <laughs> Hey, thank you Lord. Kala ko hindi, hindi may deliver yung hollow blocks eh. Taka na, dan, dandahan ka dyan, pakits po na. Hindi ko mo pa nakikita. <laughs> Patalon-talon ka pa dyan.
Ay, buhod. Putulin mo, putulin mo, Mar. Ah, may lagari dyan. Oh, meron pa pala dito. Oh. Ayan yung kukulamber, oh. Oh, sa may kamay ni Pakits.
Galing mo lang niya. Ano magpalitada yan ngayon?
Ha?
Ano magpalitada?
Ah.
Sasampilan na lang.
Kahit di mo naman, di mo sa pinan, di naman iyo yan eh.
Bagay.
Buti kung makita pa nila yan.
Talo na. Prete prete dito.
Hmm. Wag mo nang tansian. Di rin naman nasusunod eh.
Yun, wala tansi nga yun.
<laughs> Dapat pinatanggal mo na lang. Dapat pinatanggal mo, bunutin mo na lang yan. Ha?
Pwede to yung kahoy nito ah.
Hindi, binaklas mo na lang sana. Ha?
Doon, sa kaya ng kahoy nito.
Ano?
Pwede to. Mga bagong gagamitin doon.
Eh, oh, bago yun. Ayan pa isa, oh. Ayan ang, yan ang putulin mo kasi sa ano yan, sa kalo. Yan mga boss, maraming salamat.